Magandang umaga po. Alam niyo po ay uh, nakakalungkot pong isipin na kung bakit kung saan o kahit anong bagay ay hindi nawawala ang politika. Kapag may ginawa kang tama, parang laging may gustong humila sa'yo pababa. Grabe po talaga. Hindi lang naman po sa atin na uh, kung hindi kahit saan po. Ayoko po sanang maniwala pero uh, kung naaalala niyo po yung doktor na nagpaliwanag ng uh, kanyang opinyon tungkol sa F A I o ang uh, Fabunan Antiviral Injection, maliwanag po ang uh, paliwanag niya. Base daw po sa autopsy ng namatay dahil sa COVID nineteen, nagkaroon daw po ng overreaction ng immune system natin upang labanan ang virus at namaga ang lungs at nahirapang huminga. Yun po ang uh, sabi ng uh, pathologist na nag-exam dun sa tao. Ang F A I daw po ay ang uh, pinagsamang gamot o ang cocktail of anti-inflammatory drugs na ang sangkap ay procaine, glucocorticoid at dexamethasone. Ito ay anesthesia, dexamethasone at steroid na pinag-isipang mabuti ni Doktor Fabunan. Ito ay ang uh, nagde-decrease ng inflammation kasi ito ay uh, anti-inflammatory. Parang uh, ganito, kapag pumasok si virus sa katawan, ang immune system na po natin ay magre-react para labanan ng virus. So sa sobrang react ng katawan natin, yun ang nagiging sanhi ng pagkamatay, hindi lang ng virus. Kapag pumasok sa katawan natin si F A I, ang trabaho po nito ay pakalmahin ang immune system natin. So may chance po talaga tayo. So uh, pakinggan po natin ang uh, emosyonal na pahayag ni Doctor Richard uh, Mata ayon po sa F A I at saka sa mga taong bumabatikos sa kanya.
Meron akong ilalabas na <clears throat> samaan ng loob. Kasi ngayong umaga, tinawagan ako ng aking society president namin. Kasi daw may nagko-complain dahil daw may isa daw doktor na nagwa-viral sa Pilipinas na nagpo-propose ng mga, yung mga medication, treatment, ganyan. So, pinatawagan ako, sana daw uh, lagyan ko daw ng something doon sa aking articles na hindi ito representing any medical society, kundi only representing myself. Eh oo naman. Tingnan niyo po lahat ng articles ko doon. Sabi ko, opinion ni Doctor Mata, analysis ni... Eh, alam ko kasi may nag-viral ako doong si Doctor Angel Atienza ng Spain.
Nag-viral yung aking post, ilang libo na shares yon. So siguro may mga doktor na umangal, eh bakit daw may suggestion na gamot doon si Doctor Mata? Eh, hindi naman suggestion ko yun, suggestion ni Doctor Angel Atienza ng Spain yun, internal medicine yun. Tsaka viral na yung post na yun before ko ni-post yun. So na, na, na ano na po siya, nag, nag-viral na po siya before ko siya pinost ulit. Bakit ko siya pinost ulit? Because I do believe on his point of view. Ang sabi lang naman ni Angel Atienza, give it a try and let us know your, your on your side. Let's help each other in this pandemic. Yun naman ang sabi ni Doctor Angel Atienza eh. In opinion ko lang naman yun, na suportahan yung taong yun. Because I do believe he has a point. Pero wag magpanic yung ibang doktor dyan na namimilit na ako ng management, nagagayahin na si Doctor Atienza. Hindi, option nyo pa rin yun. Kasi naghahanap nga ng solusyon. So, wag na nila yung isyuhin, pag-aralan na lang nila, baka may point yung sinishare ko. And in all truth po, hindi ito yung usual ano natin. <laughs> This is not the usual thing that we do. Alam ko naman yan, eh, doktor tayo, alam naman natin may politics ang medical world eh. But this is not the usual medical world. This is something new. This is pandemic. Hindi ito panahon ngayon ng huwag ka magsalita, kami lang kasi may karapatan kami. Hindi, hindi panahon ito ngayon ng ganyan. Hindi yan panahon. May time yan. Pag na-solve na yan lahat, tatahimik ako. Pero habang hindi pa siya nasosolve and I have something in my mind, let me speak, please. Let me speak. Total lahat ng sinasabi ko is Doctor Mata's point of view, not representing anything. Pag nag-viral, wag po kayo magpanic. Yan lang po ang point ko.
So ayun po, napakinggan po natin ang uh, pahayag ni Doctor Richard Mata. Doctor Richard Mata, saludo po ako sa inyo. Isa kang taong may paninindigan. Kahit na binabatikos ka ay uh, pinaglalaban mo po ang uh, tama. Sa mga manonood po ngayon, ilalagay ko po ang link dito sa baba para maunawaan niyo po ng husto ang paliwanag niya tungkol sa Fabunan Antiviral Injection, kung bakit dapat bigyan ng chance para po itest ito. So please lang po, bigyan po natin ng chance ang Fabunan Antiviral Injection. Hindi po ngayon ang panahon para po mamulitika. My R G C thirteen, maraming maraming salamat po.